Gaya po ng alam ng marami sa inyo, ang divorce ay legal sa ibang bansa. Anong reaksyon natin dito, kapatid na Bobby, kung sakali maging uh, legal na rin dito sa ating bansa ang divorce o paghihiwalay ng mag-asawa, pagkatapos maghiwalay, may karapatan uling mag-asawa sa iba? Anong ating masasabi ron?
Mga mahal na kaibigan, hindi po kami sang-ayon sa devorsyo ng mag-asawa. Ganito po ang pahayag ng ating Panginoong Hesukristo dito po sa Mateo nineteen four hanggang sais. At siya'y sumagot at sinabi, "Hindi baga ninyo nabasa na ang lumalang sa kanila buhat sa pasimula ay sila'y nilalang niya na lalaki at babae? At sinabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya nga, hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao." Mga kaibigan, ang pinagsama ng ating Panginoong Diyos na lalaki at babae, batay po sa ating binasa, ang pinapagsama ng Diyos na lalaki at babae bilang mag-asawa ay isang laman na lamang sa harap ng ating Panginoong Diyos.